Hi guys, it's me, Kenyo Glenn! Kung longganisa lang din naman ang pag-uusapan, aba, hindi magpapahuli ang mga Bulakenyo dyan sa pasarapan ng longganisa, lalo na dito sa bayan ng Calumpit. Tatak Bulakenyo, ang Rose Garcia Longganisa Calumpit! Woo! Yay! Madaming pagawaan ng longganisa sa bayan ng Calumpit at isa na nga sa may pinakamasarap na longganisa, ang Rose Garcia. Located nga ang pagawaan nila sa 544 Purok 2, Caniogan, Calumpit, Bulacan. Maliban sa masarap, makakampante ka talaga dahil alam mong malinis ang pagkakagawa ng paborito nating longganisa. Kita niyo naman ang mga gumagawa, naka-personal protective equipment o PPE. At alam niyo ba na ang Rose Garcia Longganisang Calumpit ang unang FDA registered? Kasama din sila sa OTOP ng DTI, ang One Town One Product ng Bulacan. Maliban nga sa store nila dito sa Caniogan, Calumpit at sa kanilang public market, mabibili din natin ito sa mga supermarket. Yes, available din sila sa mga supermarket. May apat na flavors nga tayong pagpipilian na maipagmamalaki nating longganisa. May Calumpit Garlic Longganisa, Calumpit Sweet Longganisa, Calumpit Sweet and Spicy Longganisa, at Calumpit Spicy Longganisa. Bukod pa nga dyan, nag-o-offer nga din sila ng tocino, skinless, pork siomai, embutido, cordon bleu, at madami pang iba. Bukas ang store nila at pagawaan ng longganisa araw-araw, Monday to Sunday, 7:30 a.m. to 7 p.m. Kung may tanong nga kayo, pwede nyo silang i-message sa kanilang FB page at sa number na nakalagay sa screen. So paano? Para sa lasang hindi pagpapalit at tatak Bulakenyo, mag Rose Garcia Longganisang Calumpit ka na. Hanggang sa muli, Bulakenyo! Bye-bye!